Dahil sa hirap, napilitan yung mga taong ibenta yung boto nila.
Kapag may korap na nakaupo, mas lalong naghihirap ang mga mahihirap.
Tingnan nyo nga naman, oh. Pinaunlakan pa tayo ni Miss Mercy Balmores. Bumalik na lang kayo. Maaabala pa kami sa pangangampanya namin dito.
Pangangampanya o pamimili?
Nakalagay dito ang mga trabaho na pwede niyong pasukin.
Hindi ba mas maganda na mabigyan sila ng oportunidad na magtrabaho para matutunan nilang tulungan ang sarili nila para hindi sila umasa sa kagaya nyo?
Tama si Ma'am Mercy. Kung magpapatuloy tayo ng ganito, walang mangyayari sa atin. Pakisabi kay Mr. Uy, salamat. Pero mas pinipili namin mga tiga-obispo na mamuhay ng tama. Tama yun!
May masamang balita na.
Ano na naman?
Ayaw tanggapin nung kapitan sa Barangay Obispo yung 5,000. Tapos nagsunuran ng ibang mga tao.
Patayin mo na yung apoy habang maliit pa.
Elizabeth, tara na.
Sorry, may sinasabi ka.
Alam mo, tagilid ka kay Judge niya. Kailangan mo ayusin para magbalik at mapakita sa kanya na importante ka.
Anong ginagawa mo dito?
Hindi nagustuhan ni Dad ang pagbaliktad ng barangay chairman dito.
Dino, Dus, talian nyo! Pasok sa loob!
Ang ingay mo! Takpan mo nga yung mukha mo.
Bakit ko tatakpan? Eh, paano nila makikita kung gaano ako kagaling lumaban, di ba?
Lumusog ka mag-isa dun. Gusto mo?
Joke lang.
Tago mo.
Ito na nga,
Tago mo.
Sirahin mo yung plano natin.
Sorry na. Sorry na, ito na.
Yuko, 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 yuko.
Kapitan, balita ko, tumapang ka na raw ah. Hoy.
Sumagot ka!
Ano sabi niya? Ano yung Kap? Gatsby, tanggalin mo na na maintindihan ko sinasabi niya.
Anong sinabi mo, Kap?
Pakawalan mo na ako. Maawa ka sa akin.
Uminom ka muna ng tubig para maintindihan ka. Hindi pa rin kita marinig. Hindi ata marinig eh. No! Ito sabihin ko sa'yo, Kap. Kap, ang dami mo daw nasasabi. Ang daldal mo eh. Kaya ngayon papatahimikin kita.
Obet, Pido, kayo na bahala sa mga tauhan. Ako na bahala kay Brando.
Labas kayo!
Abra, mahal kita.
Babawiin ko sila at all costs.
Sa'yo, Abra.
No one refuses the judge.
Ewan ko na.
Batas ang gagamitin ko para durugin siya.
Pababagsakin ka nila, papahirapan ng mga makapangyarihan. Lalo pag nasa baba ka nila, para ka lang langgam madali na tapakan. Hihilahin ka nila hanggang mawala ng pag-asa at makakapitan. Ganito na ba ang kapalaran ng bawat isa? Hanggang sa huli, gustong mangarap hindi para sa sarili, kundi para sa iba. Kahit mahirapan na gawin sa lipunan, puro sabihin, pinipilit ko pa rin aabutin. Alam ko na madaming pagsubok ang dadaan, kahit nakapatayan man sa atin nakapa. Kaya di ka pababayaan, ipaglalaban, hahawakan ang kamay. Ako ay maninindigan para sa lahat, kahit na ayaw ko na ang hustisya ay mailap. Di ko ay susuko lahat, kahit na malapit na. Di ko ay susuko, papaluhurin ang nangapi. Ipaglalaban kita hanggang sa huli.
I love you!
Makakadalawa ka na sa akin, ha?
Babawi ako! Promise.
Tingnan mo, boy! Ayos ka nga!
Ako kasi ako. Uy, tigilan mo ako! Ano ba? Tara na, tara na.
Talagang tara! Bagal mo!
Tara na.
Pasensya ka na, Kap, ha? Naantala tayo. Kaya-kaya ng mga bata ko yun. Ituloy na natin to, Kap. Papatahimikin na kita.
Papatayin kita! Kapag! Hindi tayo kagaya nila. Hindi tayo mamamatay tao. Tara na, Kap.
Maraming salamat sa pagtulong mo. Pero teka, teka. Sino ka ba? Baguhan ka ba dito sa Obispo?
Hindi na mahalaga yun. Ang mahalaga, hindi ka matakot gawin ang tama. Konti lang sila, pero marami tayo. Kung malakas sila, mas malakas tayo. Kahit ilang beses nila tayong subukan patahimikin, paparinig natin yung mga boses natin. Mag-iingay tayo.
Sige, maraming salamat ulit.
Attorney Abra.
Anong ginagawa mo dito?
Attorney Abra, huwag kang matakot.
Elizabeth? Anong ginagawa mo dito?
Ako mismo ang nagsabi kay Ate Mercy sa plano ni Dad laban sa barangay chairman.
Anong ginawa yun?
Sa totoo lang, hindi na ako komportable sa laban nila Dad at Ate Mercy. At sa kabila ng lahat, kapatid ko pa rin si Ate Mercy. Magkadugo kami. Abra, mag-ingat ka. Hindi titigil ang mga tauhan ni Dad hanggat di mo sila napapaalis sa community.
Maraming salamat, Elizabeth. Dalawang beses mo na ako niligtas. Ikaw rin, mag-ingat ka. Kung totoo yung sinabi mo, pwede ka rin lagyan ng target ni Judge.
Huwag kang mag-alala. Kaya kong diskartehan ang sarili ko.
Kap! Kap! Okay ka lang? Anong nangyari sa'yo? Kap! Kap! Okay ka lang? Hinahanap ka namin ah!
Tay!
Kap!
Tay, okay ka lang, Tay!
Kap! Mabuti na lang, oh, ayos lang ho kayo.
Salamat, Ma'am Mercy. May tumulong ho sa akin. Kaya ako nakatakas.
Ano nangyari yan?
Muntik na ho akong patayin ng mga tao ni Mr. Uy dahil binili ko yung pera na bigay nila. Kundi lang ho may tumulong sa akin, malamang wala na ho ako sa harapan nyo ngayon.
Hindi na dapat tayo matakot eh. Madami tayo sa labang ito. Buhay ang kapalit ng boto at pagbabago. Alam naman natin kung ano yung tama eh. Alam natin kung ano yung mas makakabuti para sa komunidad natin. Para sa pamilya natin.
Tama ho siya. Kailangan natin gawin ang tama at ipaglaban ang sagradong boto. Pagbabago, lalo na kayong mga kabataan. Ang daming nakaasa sa inyo.
Tay!
Sino kayo?
Sino kayo? Bye.
Kayo lang mga nag-iisip ng mga kalokohan na yan. Karamihan dito, pera ang gusto para makakain.
Pera? Oh, ito pera nyo! Hindi namin kailangan ng pera nyo! Oh, ito na! Hindi namin kailangan! Kailangan ng pera nyo! Sa inyo na yung pera nyo!
Isang beses pa na may magbalik ng pera, babaunan ko ng tingga sa ulo. Pera o bala? Ano? Isang beses pa na may magbalik ng pera, babaunan ko ng tingga sa ulo. Pera o bala? Ano?
Uy, ano ba hinihintay nyo? Tapusin na natin yan! Ano ba ito? Attorney, nagkakainitan na. Tara na!
Hindi natin sila pababayaan. Ililigtas natin sila. Lalo na si Mercy.
Ano? Ano? Sige.
Ano? Tuloy nyo!
Sige.
Puputokan namin kayo!
Sige. Sige. Panahon na para tumindig kami sa sarili namin mga paa! Klaruhin ko lang ho, ha? Nasa baluarte namin kayo! Mauubusan kayo ng bala bago nyo kami mapatahimik lahat!
Anong balita sa lakad ninyo? Brando, sa makalawa na eleksyon. This is going to be a huge loss for us.
Opo, Judge. Pagbubutihin po namin.
Palagi ka na lang ganyan. Lumayas ka sa harapan ko.
Ikaw, Elizabeth, sabihin mo sa akin, sino ang umatake sa inyo ni Brando?
Sinusundan ko lang po si Brando nang may biglang tumulak sa akin. Kaya humampas yung ulo ko. Knockout.
Parehas kayong walang kwenta.
Dad, alam kong iniisip mong wala akong ginagawa para sa'yo. Pero maniwala ka. May ibibigay akong napakahalagang bagay sa'yo. Aalamin ko kung anong sikretong tinatago ni Abra.
Ako ay maninindigan para sa lahat, kahit na alam ko na hustisya ay mahirap. Hindi mapipigilan, di titigilan, ilalaban ko pa.
Bye! Para sa tagumpay!
Sure ball na to!
Tuloy ang laban.
Akala ko ba ikaw ang bahala sa mga guns at mga baril? As long I keep my gun flowing. Ano nangyari, Benito?
Huwag kang mag-alala, Mr. Uy. Sinisigurado ko sa'yo, mapupunta sa'yo ang simpatya ng taong bayan bago dumating ang araw ng eleksyon.
Dito muna ako, kailangan kong ayusin ang meeting ni Abante.
All set na ang campaign headquarters mo. Makakapag full effort na tayo sa campaign. Hindi na yung guerrilla style tayo na tayo-tayo na yung gumagalaw.
Hello, Miguel?
Nakasunod ako sa kotse ni Abra ngayon. Nandito kami sa North Diversion Road. I'm gonna need some help.
Pinapairal mo na naman yung init ng ulo mo. Bumalik ka dito, Miguel!
I'm doing this, whether you help me or not.